Na nakakaumay.
Pero sayang, ubusin ko na lang.
Sayang ah.
Ubusin ko na lang. <laughs> Tikman mo, rambutan kanina. Yan o.
Yung rambutan ah.
Matamis yan.
Gusto ko.
Parang ano, parang rambutan.
<laughs> Siyempre ah, alam naman.
<laughs> So yan nga guys, yan.
Kararating lang namin.
Kararating lang namin ni misis sa boarding. Ayan o. Yung mga pasalubong ko sa kanya guys. Yan.
Daming pasalubong ah.
Avocado.
Hmm.
Ah, saba.
Diba?
Tapos, saluyot.
Rambutan.
Saluyot muna ah.
Ay, saluyot.
Saluyot, tapos rambutan.
Upo.
Tapos ito. Ano to guys?
So,
Uh, bu ano to? Bunga ng munggo. Di ba alam to?
alam ko ah.
Ano to?
Hindi.
Bu bunga ng munggo to.
Kala ko ah. Sukay ano.
Sitaw?
Sita.
Hindi. Bunga ng munggo to. Tapos ito guys, meron pang ano. Yan, okra. Hmm. Hmm. Tikman mo, rambutan kanina. Yan o.
Yung rambutan ah.
Matamis yan.
Gusto ko.
Parang ano, parang rambutan.
<laughs> Siyempre ah, alam naman.
<laughs> Tikman mo, masarap yan.
Hmm. Sarap ah.
Parang ano yan, parang asukal siya. No, parang asukal yan. Yan. Ba't ito kinagat kasi? Pwede mo nang kamayin yan. Baka may langgam. Hmm. Sarap.
Hmm.
Hmm, parang rambutan, no? <laughs>
Hmm. Ang rambutan, be.
Wala pa kanina umaga to, no?
Wala pa. Kanina nga lang.
Hmm, bilis naman.
Hmm.
Yan guys, oh, yung ano niya. Uh, parang dito, yung, kaya ang tawag dyan.
Tagyawat.
Tagyamot, no? Yan. Hmm. Yung mga dala ko kanina guys.
Hmm.
Yung mga kinuha kanina sa baryo. Yan.
Hmm.
Saluyot. My favorite. Yan.
Ay, mas favorite ko to.
Yan.
Ito.
Yan. Ah, ito. Meron pa pala guys yun, no?
Ito.
Yung suman.
Suman. Baka isang araw.
Hmm. Tikman mo, ah.
<laughs> Hindi ko na makain bukas.
Tikman mo. Tikman mo.
Mamaya.
Tikman mo. Tikman mo muna. Kung ang lasa.
Ay, luto nila tita to. Ay, nila mama.
Luto ni mama kanina.
Mama Peli.
Oo.
<laughs>
Oh, niluto kanina eh. Mga ano lang kanina eh.
Hmm.
Mga twelve, alas dose ng hap, uh, hapon.
Buti ang bilis, no?
Ang bilis lang eh. Isang oras lang niluto yan kanina. Hmm.
Guys, kung... Ay, sheesh.
Hmm, sayang.
Hmm. Hmm.
Ano lang, katatapos na yan.
Hmm.
Katatapos asin. Pero nga.
Hmm. Kaya asukal.
Parang malagkit.
Hmm.
<laughs>
Ay, gata lang to. Akala ko yung pan, kamotang kahin na liluto mo na na.
Hindi. Suman din yan.
Hmm. Oo.
Hmm, sarap.
Hmm.
Parang ano, parang <laughs>
Suman. <laughs> Hmm. Thank you, Mama Peli dito.
eh,
Sige na, Mama.
yun, bukas, ah, uh, ikakape ko to.
<laughs> Masarap ba?
Ito, suman lang din to eh. Buksan mo nga.
Ha?
Buksan mo.
Yan.
Suman din to eh.
Oh, pero iba yan. Iba.
Ow! Ay, shit. Ang sakit.
Eh. Yan mo lang. Suman din yan. Homemade yan.
<clears throat> Suman, guys. Uy.
Wala mo nga.
Hinga ko.
Ang lasa niyan.
<laughs> Natatawa tuloy ako eh.
Ang lasa niyan.
Ay, yung suman na kwan.
May latik.
Ganito oh. Mm. Mm. Kaya si suman ka. <laughs>
Bawal sa antok. Bawal sa may diabetes. Oh.
Iba nga suman.
Bawal sa may diabetes. Hmm? Hindi ka bet to?
Ha?
Hindi ka bet.
Hindi ko nga din bet eh.
Hmm.
Mas gawit ko pa yung sumanan. Pero,
Ito kasi guys. Ito kasi guys, ano lang to. Plain lang siya. Kumbaga, um, malagkit na rice, tapos malagkit na bigas, tapos gatang nyog, tapos asin lang.
ay.
Ito kasi, ano siya, matamis. May asukal. Uh, may ano siya, latik. Matamis siya. Ito, plain lang. Kaya hindi siya, hindi siya nakakaumay.
Hmm.
Hmm.
Plain lang. Na nakakaumay.
Pero sayang, ubusin ko na lang.
Sayang ah.
Ubusin ko na lang.
Sayang, sayang.
Hmm. Bye bye.
Ay.
Bye bye na.
Bye-bye.
Bye bye guys. See you to next vlog.